Fully-booked na ang mga biyaheng Bicol at Cagayan de Oro sa Parañaque Integrated Terminal Exchange.
Ang ilan inagahan ng dating sa sakayan para hindi abutan ng dagsa ng mga pasahero habang papalapit ang MediaNoche. At live mula sa P I T X, nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang. Justinne, kumusta ang mga pasahero dyan?
Cheryl, tuloy-tuloy ang pagdagsa ng mga biyahero dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Sa dami ng uh, nakapila dito sa aking likuran, ito ay para sa ticket booth four na ang mga bus ay biyaheng Batangas at uh, Albay. Umaahas na yung pila sa dami ng mga tao dahil marami sa kanila ay pumunta dito. Kanya-kanyang pwesto para makanakaw ng tulog ang mga pasahero sa P I T X habang naghihintay na masasakyang bus. Maagang nagpunta sa terminal ang ilan para makaiwas sa siksikan sa huling araw ng trabaho ngayong taon. Kaya si Diego Banzuela na biyaheng Albay kasama ang kanyang pamilya, nag-leave na sa trabaho.
Pag New Year po kasi talagang tradition namin yung ganun. Kita-kita buong pamilya. Yun lang po kasi yung time namin mag-bond since busy po kami sa work. Uh, mabilis lang kasi nga may mga trabaho po.
Huling sweldo ng taon at bonus naman ang hinihintay ni Christy Daimil, kaya ngayon lang siya babiyahe pa Occidental Mindoro kasama ang mga pinsan. Karamihan sa bitbit nilang gamit galing sa mga Christmas party.
Mga napanalunan po namin yan, mga regalo, inuwi namin yung mga ninang-ninong ng mga anak namin, pinadala na.
Kung may mga magbabagong taon sa probinsya, meron naman dito sa Maynila sasalubungin ang twenty twenty-four. Galing siyang Daet Camarines Norte at papunta sa Kumare sa Maynila.
Wala, nagsawa lang doon.
Anong uh, balak niyong gawin ngayon dito sa Maynila, ma'am?
Maggagala, magbabanding-banding.
Sa dami ng mga pasahero, umaga pa lang fully booked na ang mga biyaheng Daet Camarines Norte, Sorsogon at Cagayan de Oro. Tuloy-tuloy naman ang biyahe pa Baguio, Calabarzon at Iloilo. Sa N A I A Terminal three naman, pabugso-bugso ang dating ng mga pasahero. Siksikan sa check-in counters para sa domestic flights. Tuloy-tuloy din ang dating ng mga pasaherong lilipad pa ibang bansa. Si Hana Taburite, sa Singapore magbabagong taon kasama ang mga kaanak.
Nandun yung kapatid ko, ma'am. Ba- Bibisitahin ko, ma'am. Ang birthday kasi ng kapatid ko sa January four, ma'am. Bago kami umuwi ng Pilipinas ulit.
Si Remen Ballesteros naman, umuwi ng Pinas dahil iba raw ang bagong taon dito.
Ah, kasi po holiday, New Year, dito ko po gusto mag-celebrate. Masaya po talaga kasi seven years ago na po mula nung nakapag-New Year ako huli dito.
Inaasahang papalo sa one hundred forty thousand ang bilang ng mga pasahero ngayong araw. Inaasahan lang mas darami pa ang mga pasahero pagkatapos ng bagong taon.
Cheryl, sa ngayon, sa huling tala ng pamunuan ng P I T X, umabot na sa one hundred eight thousand ang bilang ng mga pasahero dito sa P I T, P I T X mula pa kaninang umaga. Pero ang bilang na yan ay mas mababa pa kumpara sa mga nagpunta ditong mga pasahero bago magpasko. Pero ayon sa pamunuan ng P I T X, posible pang mas dumami at dagsain.
Maraming salamat, Justinne Punsalang.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.